Hi mga ka-Yummy Pinoy Recipes! Narito na po ang final product ng ating kinunot na baby shark. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ito lutuin at kung ano-ano mga ingredients. Umpisahan na po natin! Para sa recipe na to, ang main ingredient po natin ay ang ating baby shark. Ito po ay pinakuluan na natin sa loob ng 30 minutes hanggang sa maluto na. Tapos ito naman yung itsura niya kapag ka pinaghiwa-hiwalay na natin yung kanyang laman. Of course, gagamit po tayo ng siling green dahil mas okay kapag maanghang ang ating niluluto. Pork cubes pampalasa, garlic kasi mag-sosaute tayo, red chili para mas maanghang ang ating recipe, at syempre hindi mawawala ang spring onion. Bukod dyan, gagamitin po tayo ng vinegar pantanggal ng amoy ng ating baby shark. Syempre hindi mawawala ang salt pampalasa, pati na rin ang ating fish sauce, another way para maging mas malasa ang ating recipe. At syempre gagamit din po tayo ng black pepper, durog na po iyan siya, at white onion, pwede rin namang red onion if you want. At syempre gagamit tayo ng dalawang pirasong nyog, kakanggata po iyan siya. Gaya ng sinabi ko kanina, bago natin pakuluan ang ating baby shark, ay maglalagay muna tayo ng katamtamang dami ng tubig. Maglalagay po tayo ng asin para malasa ang ating niluluto. And at the same time, maglalagay tayo ng black pepper para manuot ang lasa nito sa ating recipe. Tapos, ayan, pakuluan natin siya, then iset aside po natin after 30 minutes. Buksan po natin ang kalan at iset ito sa medium fire. Pagkatapos po niyan, maglagay po tayo ng katamtamang dami ng cooking oil. Unahin po natin isote ang ating bawang. Sunod po natin ang partner nito, ang sibuyas. Pwede nating ilagay ang ating kinunot na baby shark. Pagkatapos, isunod po natin ilagay ang ating durog na black pepper. Sunod po natin ang suka. Tapos, ilagay na po natin ang ating pangalawang piga. You can see, parang nagsisimmer na po siya. Ilagay na natin itong ating pork cubes. Takpan po muna natin hanggang sa kumulo. Dahil po kulo na siya, pwede na natin ilagay itong ating red na chile. Tapos, i-mix well lang po natin. Kung napapansin niyo po, kumukulo pa rin siya, pero kokonti na lang yung tubig niya. Kaya, at this point, pwede na po natin ilagay ang ating kakanggata.
Mga Bicolano po dyan, o kaya sa mga mahilig sa sili, pwede po tayo magdagdag ng chili paste kung hindi pa sapat yung mga sili na nilagay natin kanina. Tapos, i-mix well lang po natin. Ayan, kung napapansin po natin, kulong-kulo na po siya. Maglagay na tayo ng dahon ng laurel para mabango siya. Tapos, maglagay na tayo ng pampalasa, yung ating asin, pwede nating ilagay. Tapos, halu-haluin na po natin. Ayan, kung napapansin nyo po, sobrang sarap na nito. Lagyan naman natin ang ating siling green or siling haba. Tapos, haluin lang po natin ito. As you can see, sobrang creamy niya dahil dalawang nyog po yung ginamit po natin dyan. Kung gusto niya po ng ganyan siya ka-creamy, ganun din po yung gawin ninyo sa recipe ninyo. Takpan po muna natin siya hanggang sa maging lutong-luto na siya or konti na lang yung tubig niya. Ayan, kung napapansin nyo, konti na lang talaga. So, ilalagay na natin yung toppings natin, ang ating spring onions. Ayan. Perfect na perfect po ito sa almusal, tanghalian, gabi. For sure, mapapa-unli rice po kayo. Subukan nyo po itong recipe natin at sabihin nyo po sa amin kung kumusta ang inyong luto. For sure, masarap po yan. Ayan, tapusin lang po natin ito at papakita na po namin sa inyo ang final product. Ayan. Cameroon. Nandito na po ang ating final product. Pwede na po tayong kumain. Sabay-sabay na po tayong kumain. Happy eating po sa inyong lahat. Kung nagustuhan niyo po itong video, please like the video, share this video sa iba na gusto ring matuto ng ganitong recipe. Happy eating! Bye!